World. Isa pa ito sa another birthday celebration. Thank God na napasalamat ako sa mga tao na sumusuporta at nagmamahal sa akin. Sa lahat na nag-greet ng happy birthday sa akin nung last November 19. So busy ako kaya ngayon lang ako mag-live. Pasalamat. Lalo rin sa birthday ni Kuya Val. So nandito tayo nga sa mall. Italy. Yan, magkaroon kami ng lunch ng aking mga friend. So, magkaroon kami ng lunch dinner ng aking mga friend. Kaya magkikita kami dito. So, habang naghihintay pa ako sa kanila, maglakad-lakad muna tayo sa mall. At gusto ko lang pasalamatan at i-shout out lahat ng mga FranJoy community, sa mga lahat ng mga community nag-support at nagmahal. At saka sa lahat ng mga greetings, sa mga prayer, at sa mga regalo. Thank you so much sa lahat ng mag-message sa aking birthday. So thank you so much. Para sa akin, is another year. 50, 52 years old na po ako. From feeling ko 25 years old lang. Wala sa itsura, wala sa katawan. Ganyan talaga mukhang mga Pilipina. Kahit nagkakaedad na mukhang bata pa rin. So, i-enjoy muna natin yung moment natin dito. So, gusto ko lang pasalamatan yung lahat na naging part ng journey ng buhay ko. Tao na yung naging bahagi ng aking buhay. And of course, sa lahat na Kalingap community na nag-support din sa akin. So, maganda dito sa lugar kung saan ako ngayon kasi is a mall. Isa to sa kilalang mall dito sa amin sa California. Ito yung Santa Ana Row, Valley Fair. So, dito kami makikita ng mga friend ko to celebrate my birthday. So, yun lang. At saka, of course, naka-excited naman talaga yung ating FranJoy community na patuloy tayo na naging matibay, matatag, at support natin yung bawat isa sa atin. Kasi sa buhay talaga maraming mga challenges, mga pagsubok. But I'm so blessed and thankful for God. Medyo mainit sa labas. Na sa edad ko na to, sa birthday ko na, celebration this week, ang daming mga blessing. Isa sa mga blessing na hindi ko makalimutan yung binigay ni Lord sa akin na I longing for long time, yung another job, another opportunity na binigay niya talaga sa akin. So, thank God, at least I can start a new job, new opportunity na yung kung anong ni-wish ko, anong ni-pray ko kay Lord for so many years, ni-grant niya talaga na at least I can work with a state-funded program na under the support with the government. So, nandito tayo sa harap ng Italy, yeah, maraming tao ngayon dito. So, we're waiting sa mga friend ko, magkamustahan muna tayo. So, yun talaga yung pinakamahalaga yung gagawin natin sa buhay. Yung patuloy tayo na sumusuporta, nagmamahal, at lalo na sa mga community naging part ng aking journey sa aking buhay. So, medyo dito muna tayo.
Yan, so maliwanag tayo dito. So yun lang, hello po, sino to? Good morning, Chichi Love. Ah, Ate Nida, hello. I'm not so active now, but maybe someday, still on the process of recovering. God bless us. Yes po, ate, simple lang talagang pangarap ko. Simple lang talaga yung pasalamat kay Lord na sa birthday ko hindi po kami nag-celebrate ng gano'ng kabongga. Simple dinner lang kasi meron pa akong pinaghahandaan na tutulungan ko sa Bacolod City, lalo na yung mga kabataan na salanta ng bagyo at baha sa Bacolod. So yun ang celebration ko para sa kanila itong December. Nababilhan ko sila ulit ng mga school supplies at saka kasi binigyan na sila namin, kailangan nabahaan sila. So para sa akin, instead mag-party ako, I rather to help sa mga kabataan doon sa Bacolod City kasi sila yung advocacy ko, part of my Women of Hope Foundation na it's a legal foundation dito sa USA na yung rule, ang goal namin ito support sa aming mga mission, lalo na sa mga kabataan na may mga pangarap sa buhay at matupad yung mga magandang kinabukasan para sa kanila. And of course, para sa aking FranJoy Natic community, and of course sa Kalingap Angel Bridget International and Solid Family, thank you so much sa mga greeting. At alam mo, dalawang bagay na na-touch ako sa birthday ko na hindi ko in-expect. There's two special Kalingap Angel na hindi ko talaga in-expect. Nag-send sila ng birthday greeting sa akin, si Kalingap Angel Bridget, Carcilar, no, na-touch ako na kahit busy siya sa school niya, nagpadala talaga siya ng message sa akin. Ni-greet niya ako, pinasalamatan niya ako sa support ko sa, of course, sa bago niya community, at lalo na si Francine Aquino, si Joy Diwata, na nag-message din sa akin na appreciate niya yung support ako. So dito ko nakikita na merong mga Kalingap beneficiaries na kahit sinusuportahan mo, ano pa, pero meron talaga yung nakaalala sa iyo. And thank you so much, Joy Diwata, I'm so proud of you. Saludo ako sa iyo. Hinangaan kita ever since. At saka kay Fran din na I know sa birthday niya, surprise, maraming magandang kaganapan. And I alam ko sa buhay na ang buhay natin is full of challenges din. Maraming mga pagsubok, maraming mga blessing. But I always look at the beauty of life, yung positivity, because we always need to learn from the past. Yun ang pinaka mahalaga talaga. So, Espanyol, of course, buenas tardes, feliz cumpleaños. Nawala na yung Spanish ko ngayon. So, muchas gracias. Yeah, share your, ano yan. Yun lang yung pinakamahalaga na gusto ko lang pasalamatan si Lord na yung birthday ko, marami akong natanggap na mga beautiful messages na nakaka-touch, na At the age of 52 years old dito sa Amerika, for almost 23 years, naninirahan ako dito sa California. Maraming nagmamahal, maraming nagsumusuporta, either sa katrabaho ko man, sa kapamilya ko man, and lalo na sa aking Women of Hope Foundation na palagi nakaalalay, nakasupport sa akin, lalo na sa aking mga kapatid, maraming salamat. And of course, sa aking Kalingap community, sa aming Kalingap Watchers, kahit ano pa yung pangbaba, but patuloy kami na maging matatag. Kasi we have, isa lang yung adhikain, layunin namin, makatulong at makasuporta sa Kalingap as sulit talaga. As a reactionist, hindi lang po ako nagsasalita. I always take an action because I've been known for hope in action. So kung may mga calamities, may mga ano pang mangyayari, yun talaga yung priority ko, makatulong ako. You know? Thank you so much sa lahat na, kaya hindi kasi ako nakapag-live ng birthday ko, sa mga lahat na nagmamahal. Maraming maraming salamat sa inyo. Only my wish is to, my prayer to everyone, we stay healthy, happy, and of course protected from any harm, from any danger, from any disaster, lalo na dyan sa Pilipinas. Kasi ang buhay ay maganda. Pag sama-sama tayo nagkakaisa, nagtutulungan, at nagsuportahan sa bawat isa. Huwag natin isipin yung mga marating na pagsubok. Isipin natin paano tayo mag-overcome those challenges in life. Paano tayo maging matatag. Ano yung dapat natin gawin sa araw-araw ng ating buhay. Kasi sa mundong ito, marami tayong kasama sa buhay, either pamilya natin. At saka one of the good thing is, every day, paggising mo, magpasalamat ka sa Panginoon. Magpasalamat ka. Kaya kahit sa dami ng mga naninira, kung ano sinasabi sa mga kalingap, but ako, support pa rin ako. Kasi nakikita ko yung advocacy, ang mission sa pagtulong sa mga beneficiary, ang pagbabahay sa mga iba-ibang klaseng tao. It's not only the mga Kalingap Angel, included the senior citizen, mga PWDs, sa mga lahat mga kabataan, yung mga undeserving na walang suporta galing sa ating gobyerno dyan sa Pilipinas. Kaya para sa akin, habang ako'y nabubuhay, continue ako to pag-support sa pagmamahal ayon sa aking kakayanan, sa aking, kasi I'm working hard din dito sa Amerika para makatulong din ako. Hindi lang para sa sarili ko kasi syempre, nandito naman yung pamilya ko, yung asawa ko at mga anak ko. So for me, having a family who supported me is more than enough. Kaya nigrab ko lang ito yung opportunity para pasalamatan, para ipagdasal ang lahat, para sa kabutihan, para sa kagandahan ng lahat, na manatili tayong maging mabuting tao sa lahat ng oras. Sa aking buhay, hindi ko po pinapangarap na yumaman, hindi ko po pinangarap na material na bagay. Kasi yung mga material na bagay, pera nawawala. Pero yung kagandahan ng loob, yung legacy mong pagtulong sa kapwa mo, at pagiging mabuting tao mo, nanatili sa bawat puso ng mga kababayan na nasuportahan mo at natulungan mo, hindi lamang sa iyong salita. You need to take an action. Kaya doon ako nakilala bilang Woman of Hope or Women of Hope Foundation kasi we always take an action. Pag may alam kaming calamity, Pag may alam kaming kailangan, we always try there to support them. You know? And of course, good morning sa lahat ng mga FranJoy Natic community. So, isang magandang umaga, tanghali, gabi. And pakilagay na lang kung saan kayo ngayon nanonood sa akin. I'm sure na ang dami nating nagkakaisa, nagsusuportahan. And of course, stay tuned guys, meron kaming caroling contest. Sa mga page, panoorin niyo sa Project Natin Community. Of course, may mga prizes kami, 5,000, 3,000, 2,000, I think, and 1,000. Join kayo, kasi para ito maging masaya, pag-good vibe na bilang isang community, hindi lang tayo na puro problema, kundi we want to share our blessing. Kaya sa mga hindi pa nakapag-join sa FranJoy Caroling Contest, sumali na kayo. And just connect sa mga founders ng FranJoy Natic Community. And of course, ano yun, favorite animal. So, hindi ko alam kung sino nagtatanong sa akin. So, yun lang. Thank you so much, guy. Nandito tayo sa one of the kilalang mall dito sa amin sa California, tinatawag na Santana Row o Valley Fair, na of course, hindi itong pinupuntahan namin. And of course, sa lahat ng mga Jomcar community, thank you so much for watching from Quezon City. And thank you rin lahat sa mga EDC community. Thank you din sa mga Jomcar community. Of course, sa community ng FranJoy. Thank you so much sa Idpao, Edmore, Frangel. Ang daming community ng mga love team. Support natin. Kasi nakapokus naman tayo para sa lahat. Kaya like, nagkataon na siguro na naka all out support ako sa FranJoy kasi naging part ako ng community. And the same time, I want to support sa mga kabataang may pangarap sa buhay, kagaya ni Fran, no? Na lumaki siya na sa wala yung nanay niya, yung lola niya, pero nakita ko yung puso niya sa pagsusumikap at palagi ko sinasabi, kaya panoorin natin, ay marathon natin, at saka maganda yung nakita ko may magandang adhikain rin siya sa buhay niya, mission niya na matulungan yung sarili niya at lalo sa maging mabuting tao din. I'm so proud of you, Fran. Marami pang blessing darating sa iyo. Sa iyo din, Joy. Kaya na-appreciate ko si Joy, na just imagine sa lahat na Kalingap Angels na nasuportahan ko at natulungan ko. There's two people na naalala ko sa birthday ko, ni-greet ako personally. Thank you so much, Bridget. And thank you so much, Joy Diwata. Kaya it touches my heart. Hindi ko in-expect talaga kasi I'm the person na hindi ako nag-expect na may mag-greet sa akin. Hindi talaga ako nag-expect na may magme-message sa akin. But I feel it. Thank you, Joy. I love you so much. And Bridget, thank you sa inyong dalawa na in all the Kalingap Angel, kayo talaga nakita ko tumatak sa puso ko na kahit malayo ako, you give your time. Busy kayo sa school niyo, but you sending me a message. For me, it's more than enough. And thank you, everyone. And we have few more left kasi meron kaming lunch sa aking mga friends dito sa California kasi i-celebrate nila yung birthday ko. So, yeah, habang naglalakad muna tayo dito para makita nyo rin yung lugar. Marami mga tao dito nagtatambay. So, this is a Westfield. It's a Valley Fair. Kalingap fan for watching from Camarines Sur. Thank you so much for watching. SP Party, and of course, and thank you for watching mga Jomcar community from Quezon City. Thank you so much. And of course, hello Village Food Bye. Thank you. And Marching Bataliran. Good morning, Ma'am Anarita Xie. Thank you. Rara Russia, Russia. So Russia talaga to. Chica, okay? Chica means like kamustahan. And God bless. Of course, God bless everyone. So, minsan kailangan mo rin to go out and to enjoy life. Yan, habang naglalakad po tayo dito. Kasi meron pa akong 15 minutes. Kasi 2 o'clock kami magkikita. So, it's only 1:45. So, tingnan natin yung mga tao dito sa paligid ko. Mga iba-ibang lahi. Yan. Yan, ito yung kamustahan. Ito yung tinatawag na Italy. Maganda to siyang mall na to. Isa to sa mga pinupuntahan ng mga iba-ibang tao. Want to be a boss? Yan. If you want to eat Italy. And of course, ayaw ko na umakyat kasi ang puntahan ko nandito lang sa likod ko. Yes. So, parang feeling mo na namamasyal ka rin sa Pilipinas. So, ito yung Apple. Okay? Kung mag-anak ka, bibili ka ng iPhone mo. So, yun lang. Thank you so much, Miss Rizzo. And, yan. Tingnan natin. Ang dami mga tao bumibili ng mga cellphone dito. Yan. Yan. So, maghanap tayo ng mga nood-nood tayo ng mga phone dito. iPhone 17. So, wow. iPhone 17 na. Yung iPhone ko 16 pa lang. So, ngayon ng iPhone 17 dito. Yan. Tingnan mo ganyan dito sa Amerika. Puro mga naka-iPhone yung mga tao dito. Kung makita yung mga naka-red, sila yung mga nagtatrabaho dito. Yan. So, puro iPhone lahat ang makikita niyo dito. Yan. So, yun lang. Gusto ko lang ulit pasalamatan yung lahat, kasi maganda yung buhay at maraming salamat na another year of my life, the full of hope, full of joy and faithfulness with God na hindi ako pinabayaan. And yan talaga yung isang pinapasalamatan ko kay Lord na binigyan niya ako ng bagong trabaho na pwede ko enjoy ang life ko. Of course, making more money. And the same time, makatulong ako, marami pa ako matutulungan dahil sa trabaho ko na yun. So, kaya isa yun sa mga prayer na pinagdasal ko na ni-grant ni Lord sa akin ng birthday ko. So, thank you, Lord. Thank you din sa mga lahat na tao na nagmamahal at sumusuporta sa akin.
So guys, yun na lang and wishing you all the best. At saka, babalik na ako dun sa area kung saan kami magkikita ng mga friends ko kasi I'm sure they're waiting. So pupunta kami sa Cheesecake Factory. So doon po ako pupunta. At sa mga biggest shout out sa lahat. And thank you, Kuya Bal, Kalingap Rab, sa lahat ng Kalingap community. And supporting natin si Kalingap Rain. Siya yung sumusuporta sa atin para sa FranJoy. Supportahan natin. And of course, lahat ng mga Kalingap Angels, si Carla, si Beyonce, sino pa ba? Sila ni Krista, of course, si Joy, dala talaga yan, si Bridget, si Kayla, of course, si Pau. I know, hindi siya Kalingap Angel, pero gusto na ko rin i-support natin siya. So, grabe ang init ngayon dito. So, while I'm walking doon sa other place, yeah, doon kasi ako punta sa kabila. Magkita kami ng aking friend. Yeah, so meron silang kainan dito habang mga ibang mga tao nag-antay. And then this week is our Thanksgiving. So we're not working on Thursday and Friday. It's our holiday dito. So maganda. No, this is a big mall. Malaki to siya. Buong ano yan hanggang doon. Oo. So this is located in San Jose, California. We call the Valley Fair. So diyan kami kakain sa Cheesecake Factory. Yan. Naantay ko lang. Hopefully nandun yung mga kasama ko. Yan. So, thank you so much na sinamahan niyo naman ako. Alam ko naman na, alam mo, ang ano lang dito, ang mahal ng parking. So, I paid $30 sa parking para meron akong, hindi na po ako maghanap na kung saan ako pupunta. So, at least meron na. So, yun lang guys. Thank you so much. Andito tayo sa Valley Fair. At of course, maraming mga tao dito ngayon sa yan. Oh, sorry. Iba-ibang lahi dito, makikita nyo. Yeah. So, at saka, mababait naman yung mga tao dito. So, dito po kami kakain sa Cheesecake Factory. So, wala pa yung mga kasama ko. So, I've been waiting for them. You know? Again, guys, thank you so much. I love you all. And maraming maraming salamat sa lahat na nag-greet, nag-support, nag-pray, nagbigay ng mga regalo ko dito sa Amerika sa birthday ko. Alam ko na my birthday is not only a celebration of my life, it's a celebration of my being a woman and being a person, being a mother, being a sister. A celebration na bilang isang Pilipina na nandito, nanirahan sa Amerika, na hindi nawala ng pag-asa, na patuloy na nagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga blessing na tatanggap ko sa araw-araw. And of course, I always love to share a blessing to other people too. And good morning, Sisi Love. I'm not, okay. Nabasa ko na yan. Sino pa to? Okay, thank you so much. If the Kalingap watching from Camarines Sur and Florida Luz Gipola, morning po. Ma'am Ganda Anarita. Yes, lahat ng mga nanonood sa atin dito, mga FranJoy community or Joy natin community, magaganda po tayo. Hindi lamang sa ating mga itsura, of course, pati rin sa ating mga puso. Yeah, thank you. So, ito lang, ni-grab ko lang yung opportunity magpasalamat sa inyong lahat. Again, guys, I love you all and see you next time and mabuhay. And sa lahat na nag-celebrate na kanilang birthday itong month of November, wishing you the best, good health, and more blessings and success. And you have more strength and courage to overcome all the challenges. At saka lahat ng mga bagay, there's nothing impossible with God. Pag nangarap ka, may pangarap ka, nagsusumikap ka, may mararating ka. Kaya yun ang ma-advice ko, never give up in your dream. Always, never back up, never give up. Yun ang sinasabi namin ng anak ko. That all thing is possible with God. Okay, God, thank you so much. I love you all. And happy birthday rin sa mga nag-celebrate ng birthday and advance happy Thanksgiving. And Fran Joy natin, community support natin, patuloy natin in marathon. Lalo na si Fran at saka si Joy, of course, sila yung mga kabataan na hinangaan ko dahil sa kabutihan na ginagawa nila sa buhay nila. Thank you. See you next time and mabuhay.